Pinaliwanag nga ni LeBron James ang dahilan kung bakit siya out para nga sa Lakers at ito daw ang kanyang ginawa. Pero bago yan, update muna nga tayo dito kay Anthony Davis matapos niya ngang takutin ang maraming Lakers fans matapos niya ngang magkaroon ng shoulder injury sa gitna ng laban. Well, bumalik pa naman si A D sa laban mga idol na actually binuhat ang Lakers sa panalo. Pero marami pa nga rin kinakabahan dito nga sa nangyari kay A D. Pero sa kanya namang post-game interview ay inalis niya na ang mga kaba ng mga Lakers fans nang dahil kanyang nilinaw mga idol na ito nga daw ay stinger lamang. Kumbaga for a few minutes ay sobrang sakit pero nawala din at nakita naman natin na talagang binuhat niya ang Lakers sa panalo. Ayon kay A D, all goods naman siya and definitely he will play. Yan ang good news kay Anthony Davis at ang good news naman din kay LeBron James ay sabi niya he felt pretty good nga daw sa laban. At talagang minsan nga lang daw ang mga ganitong pagkakataon kung saan meron kang pwedeng i-take advantage sa schedule sa season kung saan pwede kang makakuha ng extra rest para sa iyong sarili. Ayon pa nga sa kanya ay gusto niya nga rin daw yung kanyang naging energy sa paglalaro laban nga dito sa Memphis Grizzlies. Kanyang kinwento rin mga idol na after nga daw nung game nila against sa Atlanta Hawks ay talagang hindi na daw magandang pakiramdam ng kanyang paa, pati na rin ang kanyang katawan. Tapos nung laban daw nila sa next game nila laban sa Blazers ay sinubukan niya naman daw na sumabak pa sa kanyang pre-game workout with the intention of playing, pero minabuti nga daw ng Lakers na itong kanilang mga staff na huwag na nga lang daw palaruin itong si LeBron James at i-take advantage ang mahabang pahinga at para nga daw mapahinga rin ang kanyang injured foot, pati na rin umayos daw ang kanyang pakiramdam. At nang matanong nga siya kung ano ba nga daw ang kanyang ginawa netong mga araw na siya'y wala para sa Lakers, sabi niya madami nga daw siyang ginawang rehab sa kanyang katawan pati na rin sa kanyang paa, tapos sinabayan nga daw niya ng tuloy-tuloy na pagte-training para masigurado niya daw na ready siya na bumalik at maglaro para sa Lakers at siya nga daw ay still in shape. Pero kanyang nilinaw mga idol dito sa kanya ring interview na kahit mahaba na raw ang kanyang naging pahinga para umayos ang lagay ng kanyang paa na iniinda niya, ay actually mga idol ay hindi pa rin daw siya one hundred percent healthy. And actually ilang taon niya nang araw daw kasing problema itong kanyang foot injury at hanggang ngayon nga daw ay binabother nga siya. Pero definitely nakatulong daw sa kanya itong ang mahabang pahinga niya para magkaroon muli siya ng magandang energy sa kalagitnaan ng season. Kumbaga mga idol, itong ang eight days na pahinga ni LeBron ay parang refueling niya nga. And actually nakita natin sa umpisa pa lang ng laban nila against sa Grizzlies ay very energetic itong si LeBron. So yan nga ang naging paliwanag neto ni LeBron mga idol bakit siya out dito nga sa team ng L A Lakers ay dahil sa kanyang foot injury na iniinda matagal na at ang kanyang ginawa daw during siya'y nakabreak ay pagre-rehab, pagte-training para nga umayos ang kanyang pakiramdam.